Mga magulang, pagbilinan niyo po ng mabuti ang inyong mga anak. Huwag sila sasama sa mga hindi nila kakilala. Kahit pa sa mga nagpapakilala na kamag-anak. Yan ang modus na ginamit ng isang grupo sa tangkang pangingidnap sa isang estudyante na nahulicam. Nakatutok si Cesar Apolinario, eksklusibo.
Sa videong ito na bigay sa GMA News ng pamunuan ng isang amusement center sa isang mall, makikita ang isang lalaki at isang babae na kausap ang batang lalaki na tila niyayaya na lumabas ng amusement center. Pero biglang dumating ang guardian ng bata at tila nagpaliwanag ang mga sospek. Sunod na napansin ng dalawang sospek ang 14 anyos na estudyante na si Valerie. Di niya tunay na pangalan. Sa video, makikitang tinapik na lalaking sospek ang noo ni Valerie at sinermonan pa raw siya.
Parang kilalang kilala nila ako na sabi nila na, "Uy, ito yung anak niya, oh." Gumanon siya sa akin. Pagkatingin kong gano'n, sabi niya, "Uy, ako tito mo." Gumanon siya sa akin. Tapos sabi niya, tapos pinagmano niya ako. Parang nahihilo po kasi sumasandal ako sa glass.
Inakbayan ng babaeng sospek si Valerie na mistulang ayaw siyang pakawalan. Sabi raw sa kanya ng babae, magpapalit daw sila ng dolyar para may pang-arcade siya. Bilin daw iyon ng kanilang lola. Pero nang tanungin ni Valerie sa babae kung ano ang pangalan ng kanyang lola,
Nung nalaman ko po, hindi niya mabanggit yung name ng lola ko. Sabi niya, "Si Lola ba nandun?" Sabi ko, "Sino po lola?" Sabi niya, "Yung lola mo," gumagano siya. Madami po akong lola.
sinundan ng mga sospek si Valerie at pinipilit daw na sumama sa kanila. Makailang beses na tinapik muli ng sospek ang noo ni Valerie. Dito nanlaban at sumagot ang kaklase ng dalagita.
Hindi nga po namin kayo kilala. Pero nasigawan ko po sila.
Dahil sa pag-iiskandalo ng kasama ni Valerie, umalis sa mga sospek pero nagbantang babalik kaya nagpasundo na raw sina Valerie sa mga magulang.
Kinukutos-kutosan kasi siya sa noo. So baka may pampahilo na sa kamay para mapasunod nila yung bata. Kasi hindi naman basta-basta yung anak kong sasama.
Porsigido ang ama ni Valerie na mahuli ang mga sospek kaya nagpagawa siya ng photograph mula sa CCTV na ipapakalat niya sa social media para maging babala sa mga bata at teenager na mahilig maglaro sa mga amusement center at maggala sa mga mall.
Lumipat ng kabilang mall, lumipat yung isang bata. Nakita ulit niya yung lalaking yon na may kasama ng isang bata, buhat-buhat daw niya na umiiyak na yung bata.
Naipablatter na ang insidente at naibigay na ang kopya ng CCTV sa pulisya. Planong sampahan ng pamilya ni Valerie ng kasong attempted abduction at child abuse ang mga sospek na ayon sa pulisya ay parehong nasa edad 40 pataas. Medium built ang lalaki habang katamtaman ang pangangatawan ng babae. Cesar Apolinario, nakatutok, 24 Oras.